Mga backyard, pagpapakain na tayo sa ating mga alaga. Ayun oh. Dito tayo sa backyard natin. Ayan. Kaya mga alaga natin oh. Sila oh. Doon tayo sa ilalim magpakain para malapit lang sa tubigan nila. Ayan, oh. Tubigan. Ayan. Yan yung mga alaga natin. Malalaki na sila mga backyard. Ayun, oh. Yan lang natira. <laughs> Ano? Puro lalaki yan sila. Pakainin natin para kumain. Para mabusog. Tapos puntahan natin yung ibang isang sisiw ko dito. Ibang sisiw. Malalaki na rin eh. Ano? Ano yan sila? Piraso 11. Ang mga alaga natin. Healthy healthy sila mga backyard. Maganda pala ganito eh, kasama sa inahin. Ano? Talagang maliliksi sila. Pakain na tayo sa mga nakatali. Ayan. Yan ang nanay sa puti kong white Kelso, Bibo Enriquez. Yan. Ito yung super sweater natin. Bibo Enriquez din yan. Hiraw. Diyan na naman sila. <laughs> Tapos na sila doon. Dito na naman, gugulo na naman yan. Pakainin natin yung mga backyard lahat. Mga backyard, ano muna natin to kasi manggugulo itong iba eh. Hindi makakain itong mga nakatali natin. Hindi maayos ang makakain yan kasi andyan yung mga alaga natin. Oh. Ayan, sumunod na naman. Salamat mga backyard. Thank you, thank you.